So to this video guys, na-curious lang tayo dito. Yan oh. Ito yung pangbrush na to guys. Diba sa mga kaldirong maitim sa kakagamit, siging kakaluto. At dito guys, may nakita tayo dito sa Temu. Yan oh. So gusto ko talagang subukan kasi marami na akong may mga kaldero na tayong itim. So yan oh, ganyan siya guys. So yan. Ang sabi nakakaputi. So yan. I-try natin ngayon guys at mag-order tayo sa internet. Charan! Ito na siya guys. Sobrang bilis lang. <laughs> So guys, ito na nga may in-order tayong isa. So gusto ko talagang i-try kung talagang madali ba siyang gamitin. So kasi na-curious lang ako eh. So yan. So ngayon guys, start tayo. Kukuha tayo ng ating kaldero at ikukuskus natin ito sa kaldero nating brown na or itim na siya. Hello guys. So ito yung ating kaldero na stainless siya guys. So ito tignan nyo, itim na siya. And then ito yung gusto nating kuskusin kasi hindi nga siya natatanggal ng normal. So mayroon din tayong ganito pero hindi siya natatanggal. So kaya yun talaga nakita ko sa internet dahil matagal na nga ako naghahanap. So i-try natin guys, okay? So guys, syempre ito tatanggalan natin ng plastic. Oh, yan siya guys, oh. Oh, medyo ma ano nga siya, uh, medyo matalas. Ayan, oh. Pero alam nyo guys, mura lang to. Wala pa siyang two euro. So, syempre, gagamit rin tayo ng sabon. Kumbaga, kaya lalagay rin natin ng tubig. And then, maglalagay tayo ng, kumbaga sa Pilipinas guys, ng, uh, yan, sabon to siya guys, na liquid. So, to make sure, yan. Ito, ngayon guys, mag-start tayo. So, ang gandang gamitin guys kasi may hawakan siya na hindi rin masisira yung kamay natin.
Hirap magkuskus. So guys, ipapakita ko sa inyo ang difference ng dito ka sa kabila guys, hindi ko siya kinukuskus kasi gusto kong makita nyo yung difference niya, yung nalinis at saka nung hindi nalinis. Kung may magbago ba o hindi. So ngayon guys, hugasan natin. So guys, effective nga siya guys. Kaya lang kailangan kuskus ka ng kuskus. So hindi siya na matatanggal ng madalian, pero kailangan masipag ka lang magkuskus. Medyo take time rin. So yan oh. Kung nakikita nyo guys, yan oh, tignan nyo. So ito ang linis na siya. So ito guys, hindi ko pa nakuskus. Yan, yan talaga yung kulay dapat yan oh. Tapos yung dito naman guys, tignan nyo oh.
Yung dito, medyo maputi na siya. So, yan oh, medyo maputi na siya. So, ibig sabihin matatanggal siya guys, pero take time, dapat kuskusan mo ng maigi. So, yung dito, ito yung hindi pa nalinis. Yan oh, talagang pure itim pa siya. Yung dito, medyo pumuti na siya, pwede na. So, yung dito, yan oh. Ito yung nakuskus na. So, gumanda na nga siya guys. Uh, tapos guys, ang kagandahan nito, wala siyang gasgas. Talagang parang dati rin siya. Talagang kasi steel to siya guys eh. Hindi siya kinakalawang. So, wala siyang gasgas. So, ang ganda pa rin ng skin ng ating uh, kaldero. So, dito, ito yung kulay. So, ibig sabihin guys, effective din siya. Pero, take time sa pagkuskus. So, mura lang to siya guys. Nasa more than one euro lang. So, order <laughs> now. Ito guys, in-order ko siya galing sa Temu. So, sana nagustuhan mo at nagkaroon ka ng idea kung marami kang kaldero na marumi sa bahay. It's that's for you guys. <laughs> Okay, yan siya guys. Oh, may hawakan siya. So, yan ang advantage. So guys, nilinis ko nga lahat. So, sinipag. Yeah. Ayan na siya guys. Pag pala guys, gusto mo nang pumuti, dapat matagalan. So, kuskus lang ng kuskus, pabalik-balik. Pero sa akin guys, enough na to. So guys, tingnan nyo oh. So, ito, yan oh. Ganyan na siya. At saka, tingnan nyo guys, gumanda na siya. So, natanggal na yung dilaw-dilaw. Sa katagal ng paggamit natin sa kakaluto. Yan, dito sa tabi-tabi, kunting brush na lang yan. Pero guys, malinis na siya. So, i-compare mo kanina, talagang ang dumi tignan. Dahil sa kakagamit.